Hi guys, good morning. Ayan, nandito po tayo sa motor shop dito sa Barangay Dulong Bayan, San Jose del Monte, Bulacan. At uh, pinapakondisyon natin yung ating Mercedes-Benz kasi getting ready po sa biyahe natin sa papuntang Angeles, Pampanga, uh, sa Merkules, pag-pick up ng mga Dekalb Brown. Ayan, oh. So, nagpapa-change oil tayo. Yan, pinaano ko na guys, fifty pesos lang naman yung labor. Pinagawa ko na sa kanya. Change oil para pati yung filter malinis. Ayan. And then may aayusin mamaya dito sa parang charging niya, charging coil niya. Kasi laging sinusunog yung flasher ng signal light. Ayan, so para maayos yung signal light kasi wala tayong signal light at uh, lagi nga sinusunog yung flasher. And yung gulong ay okay pa pala. Ito pakita ko. Ayan. Ayan guys, oh. So ito yun, oh, yung filter niya. Ayan. So mamaya bubugahan ng hangin yan. Meron siyang pambuga. Ayan. Ayan guys, oh, medyo maitim na. <laughs> Sobrang itim na talaga. Ayan. So ang kadena natin ay bagong palit din. Ayan, napapalit tayo ng kadena. Ayan. Ayan, yung gulong natin ay ito yung sinasabi ko nung last vlog ko. Yeah. Tingin ko kasi manipis pa, pero sabi naman niya ay po pwede pa. So pag sinalat ko nga ay medyo makapal pa naman. Yan. So yung gitna ay ano na, yung gitna lang ang kalbo, yung gilid ay medyo okay pa, may ngipin pa. So kung Angeles ay po pwede pa naman yan, ay tatakbo pa ng Angeles. Yung ibang gulong naman ay okay pa. Yan, yung gulong natin ng sidecar ay okay pa naman. Lalo-lalo na yung sa likod. Hmm. Yan, mamaya kakabit ko yung plate number. Yan kasi yung plate number ko, yung ano lang, yung ako lang nagpagawa. Asbe, parang asbestos. So nababali na ano, pag nasagi ay madaling ma mabasag ba. Parang gawa lang sa asbestos. Kasi wala pang plate number. Ayan. Pitong taon na guys, wala pang plate number. Kaya kay L T O problema. Ayan o. Ito gulong.
Eh, shit, ano, shit,
Ha? Ayan, nakasensor. Okay, lumabas na ba lahat yan? O ipantay natin? Ha? Okay na yan? Ayan o. Yung gulong natin sa likod guys ay okay naman. Ayan, okay naman. Ha? Napaka? Dumi? Sobrang dumi na ba yung ganyan?
Oo.
<laughs> Ayan, ilan ba na kasi di na-change oil yan eh.
Parang laki yata nito.
Ha? Ano yan eh? Ah, uh, pinaano ko na yan, pinaribor ko na.
Ah, ito?
Oo, oh, nalo street na yun eh.
Hindi, hindi na natin papantayin. Okay na yung ganyang posisyon.
Okay lang yan.
Ah. Ayan. Ayusin na natin pre yung coil. Ngayon, para isang ano ano. Kasi akala ko magpapalit ako ng gulong eh. Eh, pwede pa naman pala yung gulong.
Ano naman yan?
Kaya pala Angeles, no? Masasalat naman niya pag ginanon mo, parang ano, mararamdaman mo manipis eh.
Hindi naman yata na ano.
Wala din naman napaplat eh. Ang masama nun yung palagi napaplat, no?
Kaya nga.
Wag lang ano, wag lang matigas yung hangin para pag sumabog. <laughs> Hindi, hindi sabog talaga.
Talaga sabi.
<laughs> Ayan. Ah, meron pa pala natira. Oh. Ayan guys. And mamaya, wala sila Kuya Johnson guys ay negative. Hindi yata makakagawa ngayon. So mamaya, uh, punta tayong junk shop. Mamaya hapon, kukunin natin yung mga yero na, ano, na bibili natin. Ayan. Kondisyon natin to at uh, malayo-layo ang Angeles. two hours and thirty-six minutes ang biyahe. So plano ko, uh, alis kami dito ng mga tanghali para dating kami doon ng mga alas tres siguro, mga ganyan. Tapos biyahe kami pabalik para malamig na pabalik kasi kasama na namin yung mga manok nun eh. Ayan. Solo flight ka. Paano pagka nagkasabay-sabay? Ah, yun. Paano pagka nagkasabay-sabay?
Alin?
Ang customer pa nagkasabay-sabay.
Kaya, kaya kaya pa nga ako.
One, one man army. Ayan guys, siya ang may-ari, siya rin ang tauhan. <laughs>
Kaya problema ko.
Wala pa nag-a-apply?
Wala pa.
Ah, yun lang. Yan. Yun ang maganda guys na dito tayo nagpapa-change oil kasi may ano siya, may pambuga siyang hangin na yun. Pagka sa bahay kasi, tatanggalin lang natin langis, tas palit, yun lang. Dito, nalilinis pa talaga eh. Nabubugahan ng hangin para lumabas lahat ng dumi. Ayan. Ito kasi may mga kagamitan. Ano?
Oh, grabe.
Oh. Yan yung fil- yan yung filter.
Oo. Eh, ano to eh? Free maintenance system.
Yan.
Katulad ng ibang mga store.
Buga-buga lang.
Ito yun.
Yan yung ano, pinaka-filter.
Oo, oh, kasi pag ano, mag-iingay ang makina mo yan.
Pagka hindi nalinis.
Oo.
Pagka madami langis, maingay yung makina. Ah.
Magiging maingay yung makina.
Oo. Yo, maganda rin talaga nalilinis yun, no? Ngayon lang nalinis siyempre.
Ha?
Sa walong taon niya. Ngayon lang na, ngayon lang nagalaw yan.
Wala ako, buti yung kamo, di ano.
Kaya, kasi, yan guys, ngayon lang nagalaw yan, no?
Anong bearing kailangan mo?
Kasi pag nag-change oil ako, sa baba lang. Hindi ko, hindi ko kitatanggal yan. Hindi ko na maalam yan, eh. <laughs> Kailangan pala yan na lilinisin din yung filter. Hmm. Kaya dito na ako nagpa-change oil.
Pero pag ganito nagka, ano, nanipis yung bearing niya.
Ganyan kanipis. Oo. Pag kanyo nakalaki, malaki, malapad din yun.
Hindi, dito lang, ilulubog ko lang isa dito.
Ay, lulubog lang. Hindi, lahat na. Wala pag
Kasi ano lang to eh, lulubog ko lang ito eh. Puro tatlo. Kabilaan kasi bearing ko.
Ayan guys, so biruin nyo. eight years in service. Ito pa yung service ko nung nag-opisina ako. Wala pa ang sidecar yan. Nung pandemic lang naman kinabit ko nung sidecar eh.
Ah, right.
Yung, yung nag-pandemic kasi nag-work from home na ako.
Hindi ginamit ko sa.
So bumili ako ng, eto nabili ko lang sa sidecar to, ah, sa sidecar.
Ginamit.
Nabili ko lang sa junk shop to, one thousand five hundred. Tapos pinaayos-ayos na lang.
Alam mo kung saan nakakabili ng mga ano yun?
Kinabitan ko ng bagong gulong.
Caster.
Hmm.
Diba? Mga caster, bigyan ng caster.
Ayan. Pero originally, uh, single talaga to.
Kasi gumagawa rin. Yung sliding door.
Single siya.
Oo, oh, kahit sa mga gate, gumagawa ko.
Pinapalitan ko lang siya ng rehistro na may sidecar. And then ito po yung naging service ko nung nag-opisina ako.
Pag wala doon, pupunta ka ng ano, D I Y.
Uh, so eight years, biruin nyo, eight years na siya.
Wala sa D I Y, sa ano, bibili ako
Natigil lang siya sa pag-service sa opisina nung nag-pandemic na.
Commonwealth.
Kasi nag-work from home na ako.
Na, wala na
And then ayun nga, nag-sidecar uh, na siya.
lahat.
Pero hanggang ngayon ay ito, nagsiservisyo pa rin sa atin.
Pero,
Nakita nyo naman yung trabaho niyan.
sa may, ano,
Isang drum araw-araw ang kinakarga niya na tubig papunta sa farm.
yung hardware doon.
Eh, ayun nga, pagka may mga kukunin tayo, yan, mga kawayan, uh, pagkain ng mga baboy, darak sa bais. Yan, yan po ang ating nagagamit.
Bumili ng ano, sliding door eh.
Malaki pakinabang din, no? Rusi lang yan guys, oh, Rusi lang yan. Sabi nila nung uh, bago kukunin to, huwag ako kukuha ng Rusi.
Ano tayo ng ganun yan,
Madaling masira. Eh, nasa paggamit naman yan guys.
Unang bumili ng sliding door, kasama yung bracket niya, kompleto na.
Oh, tignan mo, eight years na, hindi pa nabubuksan ang makina niyan. Itong filter na to, ngayon pa lang nagalaw yan.
Oh, yes, sa may petrol.
Hmm.
Doon, nakakabot din doon, sliding door.
Diba?
Ano, hanging door?
At nandito tayo sa, ano ba to, Barangay Dulong Bayan.
Oo, ano. Mamili ka lang, oh.
Malapit lang sa amin, Villa Annapolis Subdivision. Ayan. Yung konti na yun doon ay Villa Annapolis Subdivision na yun. O, dito lang tayo. Ayan, wala siyang pangalan eh.
Sa hanging door.
<laughs> Walang pangalan yung motor shop niya.
Yun, doon ka makakabili.
Ito, ito, nag, ano to?
Ha?
Maganda yung mga ganyan may pangbugaw.
Oo nga, andun, nakakabili ka na daw, kompleto na doon. Eh, sasalpak mo na lang.
Oo, ito na to eh.
Ah, yan yung ano. Yan yung i-adjust mo.
Hindi, doon sa loob.
Ah, sa ano pa lang. Binabaklas mo pa lang. Yung sa loob mismo pala. Hindi naman maapekto ang takbo niya, no? Hindi naman maapekto ang takbo.
Mas gaganda ba ako?
Gaganda pa takbo. Ah. Sana yan na talaga, no? Sayang din yung pinapalit natin na ano eh.
Kaya nga.
Yung voltage regu- regulator, no, sa... Pero hindi naman niya sinisira yung battery, buti na lang.
Eh, ano, ano,
Maganda yung battery na nabili ko na.
ah,
Ang prime pala tornilyo, no? Babaklas niya yung buong pisngi. Ayan guys, babaklas, babaklas niya yung buong pisngi. Ano i-adjust mo dyan?
ano lang, yung ano, wire.
Why, anong tawag doon? Ha? Ha? Stator? Ah, ano ba yun? <laughs>
Tawag ko.
Ayan, makita natin mamaya guys. Sumusobra kasi yung ano niya guys, yung uh, charging niya. Yung buga niya ng kuryente galing sa makina papunta sa battery, saka sa mga uh, ilaw niya. Ayan, sumusobra yung masyado malakas. So yun ang ano niya, ayusin niya para magpirmi siya doon sa standard na voltage, na voltahe na dapat lang. Ngayon pa lang mabubuksan yan pre. Virgin na virgin yan. Ngayon pa lang mabubuksan. <laughs> Ayun oh. Ah. Yan yon.
Oo.
Hmm, yan pala. Ah, may langis din pala dyan, oh.
Oo, meron.
Yung nilagay natin langis, umaabot dyan.
Oo.
Ah. Mukhang sariwang-sariwa pa, ano?
Wala pa.
Yung iba yung ganyan, di platino, ano?
Oo, okay.
Ayan. Guys, oh. Ito yung ano, gagalawin niya. Yan ang, yan ang gagaling yung mga voltahe. Ayan. Hindi natin sigurado kung ano talaga ang gagawin niya. <laughs> Siya ang nakakaalam. Basta ang alam ko lang, mata mataas ang voltahe masyado. So, may aayusin siya dyan para mag-stay siya sa standard na voltage. Ayan.
Tingnan natin kung merong ground sa bahay.
Ay, oh, nakabit pa yung battery.
Hmm. May ground sa bahay.
Meron? Ah. Ayan guys, mabusisi ito, mabusisi. Hmm. Ayan. Si Parindal. All around yan guys, oh, kung taga rito kayo sa Barangay Dulong Bayan. Makina, wiring. Yan, kayang-kaya niya. Kaya dito ako nagpapaayos. Ah. Ayan, may tester pa yan, oh. Yung iba, hindi na gumagamit ng tester, kaya ano, hindi accurate ang ano eh. Diagnostic nila eh. <laughs> Diagnostic.
Ilang taon na ba ito?
Walo.
Kita mo, ano? Tapos sabihin nila, may na
Go, going eight. Oh, going eight na. Ha?
sabihin nila, may na Rose.
Oo eh. Nasa paggamit naman yan. Kahit anong motor, pagka barubal ka gumamit, <laughs> hindi talaga tatagal.
Kaya nga, tatawa nga ako sa mga ibang ano eh.
Katwira kasi nila, ay, Rusi lang ko yan.
Oo.
Kaya ano.
Yan yung sinasabi sa akin nila noon, yung bago kukunin yan. Huwag daw kukuha na Rusi. Eh, sabi ko naman, nasa paggamit naman yan. Eh, Rusi yung pinakamura nung araw eh.
Oh, oo. Ito may Rusi ko.
Bibili ka ng...
Kami, buhay pa yung ano ko, yung van, Facebook, na Rusi.
Oo.
Ito, sasang pinadala yun, Bataan. Sabi sa akin, titirik daw ako.
Kaya nga.
Hindi naman.
Eh, tagal ko ng service ko pa sa Quezon City dati yan.
Ito?
Oo.
Kaya ako eh.
Araw-araw, Quezon City biyahe ko. Oh, may customer ka na naman, yari ka. Oo.
Yung customer ko, eh, nagbabaklas.
Oh, meron pa siya. <laughs> Yung sa customer niya doon, siya na mismo yung nagbabaklas. <laughs> Wala, walang tauhan eh. Siya lang mag-isa eh.
Kami rin, nagbabaklas.
<laughs> Ano, dali mo na?
Wow.
Oo.
Mabilis lang yan.
May in-adjust ka lang?
Oo.
Ah, ayun lang pala yun. Mabilis lang pala yun, guys. Tapos magpapalit tayo ng voltage, ano? Voltage regu- regulator ba tawag doon?
Oo.
Meron ka na stock dyan.
Ayan, oh.
Ayan. Nung nakaraan kasi, bumili ka pa sa ano eh. Sa kabila eh, no?
Oo.
Yan.
Oo.
Sa biyahe kasi guys, magbabiyahe nga tayo Angeles. Kailangan natin signal light eh. Importante yun, lalo na gagabihin kami pabalik. Kailangan may signal light. Ha? Pwede kaya? Oh. Hmm.
Aba, sige.
Ah, guys, may tunog pa yan, oh. Meron, meron dyan?
Ah, meron. Sige.
Okay na? Ah, meron pang ano dyan?
Wala, isa.
May, may wire pa dyan? May ano rin yung wire dyan? Ah, ayun. Yan, malapit na rin pala yan, oh.
Ayan, maganda na yung ano niya, balot.
Yan, ayos na.
Yung balut-balutan lang.
Hmm, sigurado na yan.
Oo.
Yan, testingin natin.
Yung mga search mo ah. Sira.
Ah. Ayos. May tunog pa. Yan ang maganda, may tunog eh.
Tuloy, paatras lang yan eh.
Ah, yung ano na lang, step. Okay na, no?
Oo.
O, step top na lang. Tapos okay na tayo. Ayan. Guys, okay na. May signal light na tayo. Ayan. Signal light na tayo, guys, oh. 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 Diba? May tunog pa. Hmm. Ayan. Handa na tayong bumiyahe. Pa Angeles, Pampanga.
Parang aatras ah.
Kaya nga, <laughs> parang truck na atras eh. Ayan, so step top na lang guys ito. Yung tapakan. Ay pre, yung ano pala, nakalawit. Yung nakalawit, di pa niya naibalik. Ano ba to? Kaya step top na lang, tapakan. Kaya para sa partner ko, mahirapan. Bigat pa naman yung paa nun. <laughs> Dalawang oras mahigit ang biyahe. Pero hindi pa, hindi pa naipasok yung ano, flasher. Ayan. Ito, bili tayo. May surplus daw sa nito eh. Kahit isa lang siguro, dahil ito, okay pa naman to eh. Okay pa naman itong isa. Yung isa lang kailangan ko palitan. Ito. Kahit isa lang, pre. Kahit isa lang.
Kahit isa lang.
Kasi ito, okay pa naman to eh. Okay pa naman.
Sige, hanapan natin ng ano.
Ayan. Para komportable biyahe. Ito pre, hindi pa naipasok ha.
Ah, sige.
Ayan guys, yun.
Ayan.
Ayos. May tapakan na.
Sakto.
Mag magkano yung ganyan?
Ha?
Magkano yung ganyan?
Yes?
Ha?
Eh, ano lang yan? Tawag ko? thirty.
thirty.
Oo.
Uh, pag dalawa, pag dalawa, magkano?
Ayan, yan. Mga fifty talaga yan.
Ah, pagka dalawa. Kaya lang isa lang, kaya thirty.
Wow, kaya discount yun.
<laughs> Ayan, isa lang. Dadalawa sana ako, one fifty pala pag dalawa guys. Tre, isa lang tayo. <laughs> Meron kasi.
Eh, bibigyan natin ng discount.
Hmm. Meron pa naman dito. Okay na. Ayan. Ayos. Yun na lang, pre, yung ano, ito. Ito na lang.
Mga pala.
Paano ba to? Tapos okay na tayo. Okay sa alright na.
Discount na lang yun, discount.
Yun, thank you.
Ayan, resibo na, resibo. <laughs> Ito na. Uh, bayarin na guys. Ayan. Kunin ko to. Ito yung used oil niya eh. Magagamit natin to eh. Ayan. Mariresibo tayo guys. Ayan, okay na. So, ready na tayo guys sa ating biyahe. Papuntang Angeles, Pampanga sa Miyerkules. Ngayon, uh, mamayang hapon nga, punta tayo sa junk shop para uh, dun sa yerong second hand na bibili natin. nine hundred twenty.
Okay.
Thank you, pre. Ayan guys, oh. nine hundred twenty ang ating binayaran. So, may discount tayo.
Oo.
Ayan.
Ah,
Ayos. Guys. Akala ko mga isang libo mahigit tayo. Pero at least okay na. Change oil, signal light, kadena, okay na yun.
Yung mahaba na ito.
hindi nga, mahaba na.